Eto naman, gusto ko itanong sa inyo 'to, no? Kasi medyo nakaka-iskandalo rin itong kanyang campaign jingle at yung bin-, binabanggit sa stage, no? Nadinig niyo na po ba ito, yung Cookie ni Mocha?
Ah, nadinig ko na rin po yan at uh, malamang-lamang po aaksyon na na rin natin by next week din po yan. Uh, wala pong pinagkaiba yun po doon sa uh, sa isang uh, naging uh, campaign jingle ng Barangay S K na ipinatigil natin yung Pepe Pacheco dyan sa may bandang Nueva Ecija. Sinabi natin noon at that time, pag ako sinabi ko, pag bukas na bukas narinig ko pa yan, i-disqualify namin yung kandidatong yan. Kinabukasan naman, itinigil po niya, nanalo pa nga eh, yung pong kandidato. So, uh, pero po, again, yung pong mga double meaning, pwede naman po iwasan, hindi naman po kinakailangan may ganun. Dahil uh, maaari po nakakatuwa sa ilan, pero nakaka-offend din po doon sa iba. Hindi ba mas magandang wala ma-offend na lang? Kung lahat na lang matutuwa, pero wala na lang ma-offend. Yun po yung sinasabi po natin.
Oh, pero dito kay ano, itong Cookie ni Mocha, paulit-ulit to, no? Actually, nung una ko nadinig to, na-iskandalo ko eh. Yung pina-, hindi naman <laughs> dahil ano ko, nagpapakadesente. Mahaba naman ang tolerance ko sa mga ganyang kabastusan din. Pero nung nadinig ko yung ano, yung, ah, proclamation yata na rin, pinapakilala siya ni Isko Moreno. Yung ang lutong-lutong pagkakasabi, Cookie ni Mocha, na alam mo naman kung anong gusto niya tum-, tumbukin, di ba? Tapos nandun yung campaign jingle, tapos talagang paulit-ulit yung mismong kandidata, binabanggit yun.
Tama po.
Cookie ni Mocha. Ah, kung sakali bang tanggalin yung campaign jingle na yun at hindi na siya banggitin sa campaign, campaign stage, lusot na ba siya ron o hindi pa?
Uh, pag-aaralan po natin yan, pero ang asahan nyo lang po, Sir Christian, meron kaming aksyon na gagawin by uh, next week. Kasi nga po nakita rin natin yan, nap- napansin din natin yan, and therefore habang sinasayaw nga at kinakanta, ay uh, napakinggan din po natin. So sabi, tam- tama po yung perception at saka sinasabi natin, wag naman sana makonsider nila na masyado naman itong dalawang ito. Pero again, kinakailangan po kasing ano, yung, yung mga bata kasi yung double meaning na ganyan, uh, hindi po nagiging maganda. Kasi nga kumukuha tayo ng boto sa mga kababayan natin, eh, hindi ba mas magandang plataforma, hindi po yung mga bagay na palagay natin ni bastos sa ilan ang ating pong uh, gagamitin.
Ah, dito ba pwedeng i-argue ni Mocha na, hindi, miyembro din ako ng kababaihan eh. So, hindi ko, hindi ako necessarily nang-o-offend kasi miyembro ako nito at ako yung pinoprotektahan din nitong, ah, resolution ng COMELEC. Can that be used as an argument?
Ay, hindi po ba yung hindi po ba yung isa, yung buong taga-Pasig, sabi niya may asawa naman po siya. Uh, para sabihin na okay lang yung pambabastos na gano'n dahil may asawa naman po. So may kanya-kanyang depensa ang bawat isa. Uh, meron din po tayo narinig at uh, asahan niyo po mag-a-action din ng COMELEC. Isang kandidato for governor, in, in fact, incumbent governor, na sinabi niya eh, ang, kinu- ang hinahire lang daw po nila ng mga nurse ay yung mga magaganda. Dahil pagkapangit daw po ang hinire nila, baka hindi gumaling ang mga pasyente. So medyo below the belt din yun eh. Hindi po yun dapat na sinasabi sa, sta- sa stage. To, to think na incumbent pa na nakaupo sa kasalukuyan.
Saan, saan ano po ito, probinsya, kung pwedeng pag, uh, banggitin?
Sa may bandang Mindanao po, uh, Sir Christian yan eh. Uh, tingnan ko, kasi gusto ko lang po muna makuha at makita yung kabuuan ng mismong uh, campaign speech na yon para lang po magkaroon tayo ng kabuuan din ng appreciation ng facts and circumstances para po makabuo kung sakali talaga may kaso laban po sa kanya.
Ah, kung sakali, motu proprio rin po ito.
Ay, motu proprio na po. Ang pati po sa, sa vote buying, Sir Christian, motu proprio na po tayo lahat ngayon dito. Hindi na po yung maghihintay tayo. May, padalhan lang po kami ng video, ng uh, mga pictures. Kahit po walang affidavits, kami na po ang mga ngalap ng mga ebidensya. Dahil yun po yung mga task force namin at saka po yung committees namin, sila na po ay inauthorize ng komisyon to initiate complaints or uh, for election offense or petitions for disqualification. And therefore, the task forces or the committees will either become the complainants, uh, the complainant and or the petitioner.
Maganda yan, Comelec Chair, ah. Alam ko maraming bashers kayo, pero ito in fairness, to, maganda yung mga binabanggit ninyo, no? Very proactive. So ibig sabihin, ano yan, that's an innovation, no? Tama?
Nung pong barangay and S K election, Sir Christian, yung bina, bisan ako nakapanayam nyo, <coughs> sinabi ko, gagawin natin yan. seven thousand five hundred ang inisyo namin ng show cause orders. two hundred fifty-three na barangay chairman ang nanalo, hindi namin pinroklama, Sir Christian, hanggang ngayon. At halos kalahati nun, Sir Christian, ay dinisqualify namin for violation ng ating premature campaigning na prohibition dahil nga sila ay uh, uh, barangay and S K. And remember, manual election yun. Pag-file ng candidacy, kandidato kagad, hindi katulad ng automated election. And uh, therefore, sineryoso po natin yon. Pinadalhan lang tayo ng mga kababayan natin ng mga pictures na namimigay sila ng ganito. Yung mga kabataan nag-aabot ng ganyan. O kaya nagpi-premature ka agad. Nag, uh, nagpapa, nagpapa-party, nagpapa, umiikot na samantalang uh, bawal pa na mga kampanya dahil ang kampanya mag-start pala sa period na ganito. So, yan po, uh, Sir Christian, ay uh, sineryoso natin. Sinabi natin, sinabi sa amin, kaya niyo bang gawin yan kapag ka tayo pumasok na sa man sa automated election? Sinabi namin gagawin natin. Itutuloy-tuloy natin. Because alam niyo po, the only way by which the people will believe in what we are doing is if the people will be seeing na yung institusyon ay seryoso sa ating pong mga pinagsasasabi.
Oo nga eh. Actually, maganda yung mga innovations na ini-introduce ninyo at sana talagang ano, magkaroon ng uh, positive impact dito sa ating campaign, no? Meron pa ako ilang mga tanong, uh, Chair, no? Pasensya na kayo. Alam ko busy-busy kayo. Uh, nakita niyo ba yung ano, yung uh, follow-up video dito kay uh, Attorney Ian Sia? Uh, napanood ko lang siya kahapon eh, kagabi after nung panayam ko. Uh, yung pinapaliwanag niya yung joke niya and tinawag niya yung kanyang assistant.
Tapos he referred to the size, yung sabi niya, ipaparaphrase ko na, hindi ko maalala eksakto sinabi niya eh. Ito ba yung kung manyak ako, bakit ito yung assistant na kukunin ko? Na apparently kaibigan na ano, asawa ng kaibigan niya. Parang pinag pinagkatuwaan pa yung katawan dahil lumaki na yung kanyang assistant. Just to illustrate na hindi ako manyak. Nakita niyo po ba 'yon?
Hindi naman po pinag-uusapan, Sir Christian, yung pagiging manyak. Hindi pa ba? Wala naman po, wala naman pong nagsabing, isa nga sa kanya po nanggagaling yung mga words na ganyan, yung manyak. Wala naman po nagbanggit at nagsabing manyak. Ang sinasabi natin, stick to tayo sa issue. Ang issue, nagkakampanya tayo, maayos, ang, maayos dapat na ginagawa, may mga pananalita tayo, may grupo at sektor na wala namang kamuwang-muwang doon sa kampanyahang yan, eh bakit sila naman ang, ang, ang at their expense? Uh, hindi ba? Eh kung sakali kaya, di ba napakasakit nun kung uh, sa atin pa tayo, meron tayong mga kapatid o kaya naman kakaanak na single parent. Kasalanan mo ba nilang single parent sila? Iniwan sila ng kanilang asawa, binubugbog sila ng kanilang asawa, namatayan sila ng kanilang asawa, o kaya naman yung kanilang boyfriend, hindi sila sineryoso, tinuto. Kasalanan ba nila yan? In fact, dapat nga natin silang pagpursigihan, ipagmalaki, parangalan, sapagkat binubuhay nila ang kanilang pamilya, sarili, kahit ganyan na nangyari sa kanilang sa kanila. Hindi ba dapat nga ang focus ng pamahalaan ng isang leader na katulad po niya at ng uh, ng uh, nag, uh, nag, nangliligaw ng boto ng bayan, hindi ba dapat yun nga yung ating pong uh, mga plataforma, paano mo i-elevate ang buhay ng isang single parent o ng isang katulad ng sektor na gano'n. So, yan po ang issue. Hindi na po pinag-uusapan, Sir Christian, yung iba pang issue eh. Hindi na pinag-uusapan kung nag-I am sorry or whatever. Doon tayo mag-stick because nasa social media. Once you click, it's permanent.
Hmm. Oo, pa 'pag ganyan ba sir ano, ah, additional offense yun o ididikit yun dun sa kanyang unang tasteless joke? Yung pagbaba pagba-body ididikit na yung binody shame niya yung assistant niya?
Ididikit na lang. Opo. Opo, didikit na lang po natin muna, maliban na lang kung may iba pang mag-file ng uh, case na naman. Pero alam niyo po, Sir Christian, may nadidinig kasi ako na meron din nagsasabi na magpa-file din ng disbarment case sa Integrated Bar of the Philippines, which is still another remedy.
Hmm.
Kasi nga po, nagkataon na abogado po si attorney, and therefore, kami po kasi mga abogado, Sir Christian, talaga namang uh, kami po uh, ano eh, officers of the court, and therefore, kinakailangan kung ano yung fair to everyone, at the same time, kung ano yung mataas na ethical standard, yun po yung sinusunod po namin.
Hmm. Okey. Ah, pero ano yan 'di ba separate track yan, eh. Wala namang epekto yan dun sa inyong ano, eh, oo, dun sa <unintelligible>
Separate, uh, separate case naman po yun. Tama po kayo.
Oh.
So again, siguro in the meantime, kami muna yung aming uh, task force safe. Doon muna kami mag-stick kasi otherwise pagka kasi nag, uh, pinalawak namin, baka sabihin talagang sinisingle out siya o kaya may violation ng due process. So siyempre naintindihan naman po niya yan dahil abogado rin po siya. And ginagalang din natin na kinakailangan re-respetuhin ang constitutional right ng kahit na sino, akusado man o inaakusahan.
Oh, ito pala sir, para medyo ano na rin, ah, instructive para sa mga kandidato. Alam natin, tagal niyo ng election lawyer, no? Bago kayo pumasok sa COMELEC. Alam natin yung style ng pangangampanya ng marami sa mga local candidates in particular. Actually, pati sa local, di ba? Yung napaka-sexist, napaka-bastos, di ba? Yung iba, nangahalik pa sa stage o tatawag ng ano, nasa crowd, hahalikan sa stage, di ba? Ano ba yung mga do's and don'ts, especially in light of, uh, the anti-discrimination resolution by the COMELEC? Yung mga hindi dapat gawin talaga ng mga kandidato.
Yung kababaihan, hindi naman po pinaglalaroan sa stage. Hindi natin ginagamit yung, yung nakatatanda, hindi natin ginagamit. O yung ating po, yung mismo dahil sa uh, ibang, ibang sex orientation, hindi natin ginagamit either magpatawa o para lamang uh, uh, alipustain sa, sa mata at isip ng, ng iba. Di ba? Ang, ang uh, sa atin po, fairness in campaigning. Pwede pong focus lang tayo, focus lang tayo. Ay, yan, China na yan. Talagang uh, mga agaw yan ang ating lupain, uh, yung ating territory. Focus tayo, campaign issue. Di ba? Hindi naman po kinakailangan hamakin natin yung mismo mga tao na involved po dito. Kasi ang tao nasasaktan, Sir Christian. Kung yung nga pong puno, pinoprotektahan namin ngayon, kahit sabihin pa ng iba na masyadong corny ang COMELEC, pero puno yun eh. Kapaligiran, edi how much more kung tao ang involved na. Pag hindi po kasi natin ito pinatino, itong kampanyahang ito, Sir Christian, wala pong kwenta ang Commission on Elections. Bakit pa tayo nag-COMELEC kung hindi naman pala re-regulate din yung mga kumakandidato? Ang hirap-hirap na nga po, forty-four thousand ang kandidato, Sir Christian. Buti na lang may social media rin na nakikita natin yung mga paglabag. At buti na lang din, mayroong mga tao na ina-upload, ina-download yung mga ganyan para kahit paano nakikita ng lahat. Dahil hindi po namin mamonitor ang lahat ng pagkilos ng apat na apat na libo. To a certain extent, yun ang kagandahan ng social media. Yung ngayon, masusundan ka sa lahat ng ginagawa mo at nalalaman ng regulatory body na katulad po ng Commission on Elections.
Hmm. Sir, yung ano, yung mga nag-hire ng mga sexy dancers, yung talagang malaswa yung mga suot o mga ano, alam niyo na, sexy, uh, pinasasayaw sa campaign sorties, uh, is that allowed?
Uh, wala po kasi tayong talagang hard and fast rule or polisiya tungkol sa bagay na yan. Pero pagka po naipasa natin yung safe space na yan, uh, na resolution, mukha po mako-cover kahit po yung mga paggamit ng mga ganyan na sa entablado. Kasi nga po, di ba, parang, parang kahit hindi naman ako pinanganak ng mga panahon yun, tayo, laging binabanggit yung golden years of Philippine politics, ididepensa ko yan dyan sa Quiapo, sa may harap sa Plaza Miranda. Di ba maganda pong parang nakakakilabot ng mga pinaglalabanan ng mga issue ay yung problema ng bayan, yung mismong bakit ganito ang, ang, ang sinapit natin, kesa naman po, kasi po nangyayari, yung nagiging personality-based politics nga tayo. Yun ang inaakasa sa atin na bumoboto tayo dahil lang sa kung ano yung nakikita natin uh, na ginagawa ng mismong kandidato. Itaas natin ng konti yung level ng discourse, Sir Christian. Yan naman po ang gusto ng COMELEC. Hindi po tayo para mag-impose sapagkat kanya-kanyang strategy ang lahat sa pagkuha ng boto. Basta lang, huwag makakasakit ng damdamin ng iba.
Opo. Sir, ito pala naisip ko lang, no? 'Di ba under COMELEC rules, allowed ang negative campaigning, 'di ba? Sa mga ads, tama? Okay.
Tama po, nasa Omnibus Election Code.
Paano siya ibabangga dito sa anti-discrimination resolution? I'm going to cite a very concrete example. Hindi naman nangyari ito, pero baka mangyari. Paano kung masyadong heated yung labanan sa isang lokal na uh, eleksyon at sinabi nung isang kandidato, huwag niyo iboto yung bakla yan. Diba? O kaya minaliit dahil babae. Pero nagbanggit din siya ng mga issues na legitimate.
Eh, di ba po?
Would that fall under anti-discrimination or covered siya nung negative campaigning?
Opo. Yes po. Yes po, sir. Hindi po. Hindi po siya negative campaigning, anti-discrimination kasi nagbanggit ka ng sektor. Gender-based eh, sektor o yung grupo na kinabibilangan. O kaya maaari hindi man talaga kabilang, may patungkol yun kung bakit mo sinabi na siya ay ganito o siya ay ganyan. Meron kang pinapatungkulan and therefore, meron kang hinahamak at meron kang inaalipusta na grupo. Hindi siya ang tinira mo lang kung hindi yung grupo na sinasabi mo. Hindi po ba? Eh kung sabihin ko na lang, huwag kang gagaya sa akin katulad ko na ganito. Ah, di sa'yo, sa, sa sarili mo. Pero uh, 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 wag yung iba na tao.
Oo.
Kasi nga naman, discrimination is the problem of the modern world, Sir Christian. Paano madidistinguish? Napakadali na sabihin kung sino, ano ang discrimination. Hindi naman po kinakailangan ispelingin ang ibig sabihin ng discrimination. Hindi nga kinakailangan may batas yan eh. It's a natural human rights na hindi tayo dapat nase-set aside, nababaliwala sapagkat everybody should be fair in the eyes of our law.
Oh, gawin natin mas complicated yung example, uh, Chairman, no? Paano kung hindi directly ang nagsabi ng discriminatory statements or attacks yung kandidato, pero in-unleash niya yung kanyang mga supporters online? Meron siyang troll army, for instance, para bakbakan yung kalaban, banatan base sa sa gender. Paano po yan?
Ako, kung ako, Sir Christian, sa cyber libel ko naman sila uh, gagawa ng paraan. Maaari hindi man na makover yun ng COMELEC halimbawa, pero siyempre yung mga taong involved kung yan ay matete, cyber libel naman, sa, dahil cyber attack yan. Ang pinaka-problema nga natin talaga ngayon, Sir Christian, yung troll farms eh. Talaga namang halos, grabe, magbigay lang isang statement yung ganito. Talagang sunod-sunod na, kita-kita mo, pare-parehas yung wordings. Hindi na halos iniiba.
Yeah.
Talagang garapala na.
Yeah.
Yan po talaga ang challenge sa pamahalaan ngayon, sa ating po mga law enforcement authorities, kung paano mapipigilan yung mga ganyang klase na misinformation, disinformation, fake news, may gamit na ng troll farms, at saka yung mga malicious na mga uh, pagtira. Sana po may paraan para magawa natin ang lahat ng yan. Dahil nga po kami, ang dami na po namin napapatake down eh, sa ating pong mga platforms. At in fairness, nagte-take down naman. Kaya lang, eh siyempre po kung da, libo yan, daan libo yan, paano pa po natin gagawan? Remember, yung papata, pagpapatake down kasi, Sir Christian, sa social media, hindi kasi sa Pilipinas dinidesisyonan eh. Sa abroad.
Mm.
Kasi yung mga platform, yung pinaka-headquarters nila nasa abroad, eh maaaring iba ang kanila pong standard sa standard ng mga Pilipino, sa standard natin sa kung ano yung kamuhi-muhi o kung ano yung, uh, yung ano yung moral at uh, ethical.
Hmm.
Baka iba sa kanila, iba sa atin. Kaya siguro yung iba hindi natatanggal eh.
Mm. Papaano pala yung mga nangre-red tag naman, 'di ba? Kunwari sinabi, "Huwag niyo boboto yan, mga komunista yan, mga N P A yan." Meron bang election offense yun?
Ah, meron na kami. Meron na kaming ano, tatlong kaso to- tungkol dyan, Sir Christian, at nirefer naman namin yan sa Task Force K K K, sa Task Force Katotohanan, uh, Katarungan, at uh, iyan po ay iniimbestigahan na nila sa kasalukuyan dahil kasama rin po yan dito sa anti-discrimination naman natin. Kasi yon, factual talaga yon. Kinakailangan muna namin i-prove sino ba ang naglagay, talaga ba may campaign material sa ganyan, matitrace mo ba talaga kung sino ang responsible dito. Kasi napakahirap din po magturo na sasabihin itong buong organisasyon na ito ang in charge, samantalang wala naman kaming proof kung uh, uh, paano natin sila kaka... Kinakailangan specific po para ma-pinpoint din natin. Kaya po yan ay uh, iniimbestigahan na namin yung issue ng tagging na yan.
<chuckles> Pero alam ko merong isang party list organization mahilig magrenta mag mang-red tag, eh. <chuckles> I'm sure kilala niyo yun.
<laughs>
Pero tingnan natin kung meron silang bagong ano oo.
Kilalang kilala, kilalang kilala ko, Sir Christian. Kilalang kilala ko yon. At uh, uh, sana naman wag naman dumating sa punto na pati kami matatagging dahil ang pinoprotektahan natin ang karapatang pantao ng ilan.
Okey. Eto pala sir 'no, eto naisip ko lang 'no. Siyempre hindi pa naman wala pa naman kayong anti-discrimination resolution nung mga panahon na yun. May isa ring napaka-sickening joke 'no, ah, nung campaign for the twenty sixteen presidential election. Yung kay Duterte, yung nag-rape joke siya 'di ba dun sa missionary. Kung sakali ba effective na itong resolution na ito nung mga panahon na yun, covered ba yun?
Covered po, Sir Christian. Tinanong, natanong na po ako sa isang uh, uh, programa. Sabi ko po, eh, hindi pa po kasi ako chairman nun eh, tsaka hindi pa yun yung present leadership. Ang sabi ko, ang atin po basta is, uh, dapat lang, ang COMELEC, pantay-pantay lang ang treatment. Kahit sino yung nag, uh, nagbato ng ganong klase mga pananalita, pambabastos, pagdi-discriminate, dapat pantay-pantay, hindi yung pinipili lang o dahil lang sa sikat o popular. At yun po naman ay patutunayan natin ngayon na kung sino man po yung mai-involve sa kasalukuyan na sa ating palag-palagay ay may paglabag, magmumoto proprio ang komisyon. Sa bandang huli, hindi pa naman kinakasuhan eh. Sa bandang huli, ang, ang, uh, ang ginagawa pa lang naman natin ay titingnan natin anong paliwanag, pakipaliwanag, para naman hindi masabing wala naman pong ginagawa at walang kwenta ang COMELEC.